Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Palalakasin ng Commission on Elections o COMELEC ang kampanya laban sa vote buying kaugnay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Ito ang sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia matapos lumagda sa Memorandum of Agreement sa Philippine National Police o P N P at Philippine Coast Guard o P C G para sa seguridad sa halalan. Isa sa tututukan ng COMELEC ang vote buying sa pamamagitan ng electronic wallet o e-wallet, online banking at money transfer. Makikipag-ugnayan din ang poll body sa Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P at Anti-Money Laundering Council kaugnay sa nasabing hakbang na tinawag nilang bagong mukha ng vote buying. Samantala, inihayag ng Philippine National Police o P N P na ililipat ng assignment ang mga pulis na may kamag-anak na tatakbo sa halalan. Sinabi ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior inatasan na niya ang lahat ng police regional offices na magsumite ng deployment plan ng voting precincts para sa nalalapit na halalang pangbarangay. Tiniyak din ni General Acorda na magpapatuloy ang kampanya nila laban sa private armed groups, rebeldeng komunista at iba pang criminal groups. Binigyang katwiran ng economic managers ng Administrasyong Marcos ang patuloy na pangungutang ng gobyerno. Sa unang araw ng pagdinig ng Senado sa panukalang budget para sa susunod na taon, naungkat ang lumalaking utang ng bansa. Katwiran ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan, hindi maiiwasan ang pag-utang upang matugunan ang pangangailangan sa pondo ng proyekto sa pag-unlad at mapabilis ang paglago ng ekonomiya ng bansa. Dagdag pa ng kalihim na kailangan din ng financial support ng foreign at local banks dahil limitado ang pondo ng gobyerno. Base naman sa pagtaya ni National Treasurer Rosalia De Leon, maaaring umakyat pa sa fifteen point eight trillion pesos ang pagkakautang ng bansa sa susunod na taon. Sa pambansang pondo, ipinaliwanag ni De Leon na aabot ng one point nine trillion pesos ang nakalaan para lamang pambayad ng utang ng bansa. Isinulong ni Senator Francis Chiz Escudero ang paglalaan ng gobyerno ng isang daang milyong piso sa pambansang budget para sa susunod na taon. Sinabi ito ni Escudero sa gitna ng pagsisimula ng pagdinig ng Senado sa proposed twenty twenty-four national budget ng Administrasyong Marcos. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Escudero na ang naturang pondo ay gagamitin para magpatayo ng permanenteng istruktura sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sinabi ng mambabatas na sa halip na gamitin ang lumang barko bilang military station sa naturang karagatan, mas makakabuti sa ating mga sundalo na magkaroon ng maayos at permanenteng himpilan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.